Unsa magpanting nga na may bikastil.
Ang kining wakwak di ay ang kining ong maglupad, maghayang, pero ang o maglubag, maglubag.
Kuyawa ba?
Oh, magkamon ka rin sa ubos.
Matay karon pa ko kasabutan na na.
<laughs> Remedyo na na niya.
Remedyo nga gaawas-awas o dugo ato.
Nakaingon nga ang wakwak. Tugpa ta, binuang naman eh. <laughs> Tugpa sila. Hantod ang wakwak. Di na makapangungo.
Di na.
Oh, naayo.
Naayo.
Naayo sa pagpangungo. <laughs> Mo ito yan asawa.
Tiga kayo no. Unya humana.
Eh, ingon dahil ang inahan. Unya, magpakamatay ka maka. Adi na lang nay. Kay maayo din ning kalibutan.
Atay ang tiga.
Naka-remedyo na ko.
Agaw.
Agaw.
Atay, maayo kining story sa imong papa.
Ayo. Muna nga ayaw pagpakawa sa paglaom.
Woy!
Ay pagpakawa sa paglaom. Magdakag nga na.
Mao lagi untag na pa yung time kuyog.
Ay,
Taon nga, magkalit ba lang text? Pagkalit og text na, unsa may plano?
<laughs> Dali nga rin kay ako raw sara. Way makakaot sa kubo-kubo.
Mao gani. May lagi unta to. Kanduta, paminaw na ang istorya tayo magkasabot lang unta. Ayun ta, pirmi unta na kwan.
Niya ako kuang gini mo.
Advice sa sadya.
Oh.
Atay ang tiga.
<laughs> Gunara. Pangitag baw. Kanang mga baw.
Bao na san.
Oh, baw.
Di na sa dalaga.
Ayaw sa nakadimalas ka.
Ay!
Kanang mga guwang-guwang na. Kanang mag-edad 60.
Di ka taman dun si sana.
Ah, di ka ba istunsis na? Pangita. Oh. Pangita og kini ang mga guwang-guwang. Testing, testing.
May, nakatesting naman ko ana.
Unya,
Unya mo lang man gihapon.
Mao lagi hapon.
Pulaan man gihapon ko.
Ah, ayaw pagpuol-puol.
40 na kay ito edad, tagal lite. Maestra.
Yawas! Ayang yung tatanong ng kaldero.
Unya ka tong sekretary kay 30 kapin. Sekretary ug maestra ako na birahan na to.
Matay hayahay.
Ay, ay, kayo ay. Kay pagkasabot sa mga
Imbis yung ta ikaw di buenas pero di malas lang.
Ano?
Di malas.
Ano?
Imbis diha na unta to, ikaw mo ni dili.
Ang pulaan nun mako.
Ah,
Paitan naman ko madugay.
Ayaw ni ana, ayaw ni anang pulpuol. Kinahanglan kaon-kaon.
Mao gyud. Unsa ko mga paitan gyud ko madugay, tay. Labi nagkuan. Saom na ako nga di gid mada tunga dahil noy. Kulira. Advice. Unsa magimayo ani, tay, nga wa naman.
Kay ay, sultihan ta ka. Diha bitaw to'y usa ka kuan, anak to o pobre. Pobre kayo ha, paminaw. Pobre kayo. Ang iya trabaho dito sa bukid, magdaro. Daro lang.
Unsa na kwento na, advice?
Ha?
Kwento na, advice.